Alam niyo dapat ang mangyari dito mga kabatas natin, lahat ng mga tao sa gobyerno, especially yung mga taga-D T I, five hundred lang ang budget nyo sa Noche Buena. Nakakabwisit, no? Inuuns, iniinsulto yung tao. Goodness.
Wala po si Spaghetti.
Di- Depende kasi, depende yan eh. Um, kung anong bibilin mo. Ano ba ang, ano bang balak mo? Kasi di ba may nabibili naman <laughs> na nakapack
Oh, oh, di ba? Kita mo yung tawa niyang peke kasing peke ng filter niya.